Samantala, ito namang uh, mga senador iginiit na dapat tuluyan ng uh, ipagbawal nga itong paggamit ng mga disposable uh, vapes. Kinatigan ng mga senador na tuluyan ng ipagbawal ang uh, paggamit ng naturang produkto dahil yan sa panganib sa kalusugan at maging sa ating kalikasan. Iginiit nga ni Senadora Pia Cayetano na wala pang malinaw na pag-aaral ito namang ligtas na paggamit nga ng naturang produkto. Partikular na mga kabombo at Kasar Nation, itong mga produktong vape o electronic cigarettes at mga disposable nito ay katulad ng mga single-use plastic bag na nakapagdaragdag sa mga basura na sumisira naman sa ating kalikasan. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Senadora Pia Cayetano.
Yes, I support the banning of disposable vapes. So number one, vapes are very dangerous. Panawagan ko talaga sa mga young people listening, do not buy the argument na it is safer for you or healthier. Wala pa ta uh, scientific proof that it is safe for you. So if you can avoid getting hooked on some new addiction, please avoid getting hooked. Now, itong disposable is even worse for the environment because uh, isang gamit, isang tapon. Parang, parang yung mga single-use plastic bag, right? The young people already know. The young people on their own are doing their part in not contributing to the uh, unsa ni, um, um, garbage, di ba? So that is also another harmful effect of disposable.
Kaugnay nito ay uh, pabor din si Senador uh, J V Ejercito na itigil na itong paggamit nga ng mga disposable vape dahil yan uh, sisirain lang umano nito ang kalusugan ng mga kabataan. Nauna nang inihayag ni Finance Secretary Ralph Recto na ikinukonsidera ng ating pamahalaan na iban na itong paggamit ng mga disposable uh, vapes dahil hindi na monitor kung ilan itong sales at uh, posibleng tax evasion bukod pa dito nga sa mga panganib sa kalusugan lalo na sa mga kabataan. Babala naman ng uh, kalihim na ang uh, mga mahuhuling magbebenta, magbebenta nitong disposable vape products ay posibleng pagmultahin batayan sa itinakda naman ng Republic Act eleven nine zero zero o itong uh, Vaporized Nicotine Regulation Law.
Ito ang Bombo Radyo Philippines, ang inyong number one at most trusted radio network in the country.
Basta Radyo Bombo!